Yan. So malapit ko na matapos guys yung ating ano, mini tora-tora guys. So bago yun mga lodi, so ipapakita ko muna yung mga lumilipad ditong saranggola sa amin mga guys. So yan, abangan nyo guys, nandito ako kila Lola guys. So yan, ito yung aming talangan dati. So napakakipot lang nito mga lodi. So ayun lang, napakarami lumilipad guys. Papakita ko guys sa inyo. Yun mga lodi, ayun oh. Ayun, meron lumilipad dun oh. So yun oh, tayog din ang lipad nitong isa. So parang ano siya, parang mini dragonfly or parang tora-tora siya. So yung mga lodi, at meron pa dito. Ayan yung isa. So hindi ko na siya makita, parang kulay blue siya o blue. So yung mga lodi, at syempre meron din yung pula. Ayan yung pula. So hindi ko makita mga lodi. Ayan yung pula. So bahala na kayo dyan mga lodi. Ayan yung pula oh, na Batman kite. So ang lakas ng sumba niya kasi nung gumagawa ako ng turo-turo mga lodi, so ang lakas ng sumba. At ayan din yung blue mga lodi oh. Blue na ano yan, na dibuan. So ang ganda ng pakadibuan niya mga lodi oh. Galing. Ang lupit ng mga lipad nito mga lodi. So pwede ko rin tapatan yan mamaya nung ating ano, nung ating Dibatmat kite. So marami pa doon mga lodi doon oh. So yung pinakadulong yun. So hindi nakita ng ating cellphone. So tingnan natin kung aabot pa ba. So yan mga lodi ko, kayo na bahala dyan kung nakikita nyo ba yan. Ayan yung lumilipad na yan mga lodi oh. Yun oh. Marami pa. Yung mga lipad nila mga lodi talaga. Panalo. Ng mga lipad guys, so nakakainggit lang dahil hindi ko pa tapos yung ating mini tura-tura. At kahapon kasi bumiyahe ko kahapon at hindi ako nakapagpalipad kahapon. So ngayon maganda yung panahon guys, so makulimlim. So hindi mainit mga lodi. So tamang-tama magpalipad guys para hindi naman tayo ma-stroke or magkasakit sa ano, sa init ng panahon mga lodi. So ayan, nagaganda ng lipad mga guys. So, ayan, parang nawala yung dibuan. <laughs> Parang nawala yung dibuan mga guys. Parang nawala yung dibuan mga lodi. So dalawa na lang. Baka naputol ata o baka umikot siguro yung dibuan. So lodi, ang ganda ng hangin ngayon guys oh. Tingnan nyo naman yung hangin oh. Ayan oh. Parang papalipad kami so dito. At ayun, yung talangan namin, yung hindi lumipad yung Dibatman kite natin. At ito yung acacia mga lodi, so napakalaki yan. So pag tumatama yung hangin dyan mga lodi, so nagkakaroon yan parang ikot. Kaya yung saranggola natin nila maakyat dati dito mga lodi. So ayan. Ay, ayun pala yung dibuan no. Nakita ko na yung dibuan. So mga dibuan mga lodi. So ayan oh. Ayun yung dibuan. Yun oh, dibuan. Ayun guys, oh, dibuan.
At yung ating ano, yan, dalawa, yung dalawa, tsaka yung, ayun yung isa. So, ang lulupit ng lipad nila mga guys. So, yan oh. Ang lulupit ng mga lipad. So, nakakainggit lang talaga. Tapusin na natin yung ano, yung mini tora-tora natin mga lodi at nang mapalipad na natin siya. So abangan nyo guys yung paglipad niya mga lodi. So yun, bye bye guys. So see you in my next vlog mga lodi.